Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, ay di ko kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang mga salita o ang mga tula upang ihayag ang kadakilaan mo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, ay di ko kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang mga salita o ang mga tula <clears throat> upang ihayag ang kadakilaan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad.